Yan, nandito na sila lahat. Yung pa yung dalawa sa dulo. Yan, palapit na yung isa. Oh, yan. Mga gutom na. Oh. Hmm. Hmm. Halika na, oh. <laughs> Maamo siya, oh. Ah. Hmm. Yan pa yung dalawa, magnanay. Yung isa. Yan sila. Ayan yung malaki sa kulungan. Ayan sila. Oh, sama-sama na sila. Oh. Tinali ko na yung talisay kasi bully. Ayan. Dinumog naman siya ng mga kasama niya. Oh. Matapang itong isa. Pati yung malaki kanina, inaaway. Hmm. Ito yung matapang. Ayan. Ayan naman lumaban sa talisay. Hmm. Takot naman siya sa talisay. Ito, ito pa dito.
Dito mo na lang sila pakainin.
Please like and share. Follow my page. Thank you.
Huwag ka na maglagay pa.